Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay, syempre, ang wala pong kamatayan na trending na trending ng pag-aanunsyo po ni Alden Richards ng mga nanalo dito po sa Miss Universe Philippines. Bakit nga ba literal na napapasigaw si Alden Richards? Gayong uh, ang kanya pong umpisa ng pag-E M C ng Miss Universe Philippines ay hindi po ganon ka-energetic. Ano nga ba naging kwento nitong si Ate Grace de la Peña na nagtatrabaho po sa Miss Universe Philippines na talagang nga namang ibinahagi niya kung anong ginawa ni Mama Ten dito po kay Alden? Dahil nga po, itong si Mama Ten ay may ipinakita lamang. May ipinakita lamang po kay Alden Richards yung kanya po mismong phone na may nanonood di umano. Sino nga kaya itong nanonood? Ang dami ko kasing mga panig na nagsasalita, no? May mga panig na nagsasalita at nagsasabi na ang nanonood daw na sinabi ni Mama Ten dito kay Alden Richards ay si Kathryn Bernardo. Meron din naman pong nagsasabi na papaanong magiging si Kathryn Bernardo yon? Eh, ang pinakitang larawan at pinakita na ang pinakitang picture ni Mama Ten dito po kay Alden Richards ay maikli ang buhok. Sino nga ba yung maikli ang buhok? Kaya nga naman po hanggang ngayon, nadadamay po at nahahatak na naman po ang pangalan ng isang Maine Mendoza, no, dito po sa pangyayaring ito. Kaya naman pala energetic na energetic ito pong si Alden Richards. Lahat po yan idedetalye pa po natin, no? Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, pag-uusapan po natin ang mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kaisa nyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta sa kanilang dalawa. At narito ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin ito lamang. Unahin natin na naging komento nitong si Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, "Hello Mister Pinas, sorry to hear that you're sick. Kaya pala, ilang araw ka nang nawala. Hope you feel better now. I know how much you love the couple, kaya ikaw lang ang maaasahan namin pagdating sa katotohanan, through thick and thin. Kasama mo kami sa journey ng dalawa. We support them both kahit di nila, kahit di sila magkasama sa uh, career nila. Preferably doon tayo sa private life. After all, they are happy together. And finally, lumabas din ang totoo.
So confirmed na, may part two nga ang Hello Love Goodbye. Kaya ginagawa ng ginagawa na ng issue si Alden at si Sax. Of course, malaking kinalaman ng dalawang network. I doubt kung sinlakas yan ng unang lalong umawak, uh, lalong lumawak ang boycott. Good luck sa kanila, G M A and Abayas. Mga gahamang network. Good luck po talaga sa kanila. At least napatunayan po natin, ano, sinabi ko naman sa inyo, matagal na natin itong sinasabi na uh, they are doing such things because of their upcoming movies. Hindi sila naniwala, totohanan na raw po. Ngayon lumabas ang totoo, katotohanan, kay Alden pa nagalit. Ang galing, di ba? Para naman sa ikalawa natin komento mula naman po ito kay Miss uh, Gina Torrico. Sabi niya rito, Mister Pinas, walang problema sa Hello, Love, Goodbye two. Ang problema, susuportahan ba sila ng masa? five hundred percent padding na naman ang gagawin nila. Ba't kay Alden kayo nagagalit? Bayad na siya. Kaya kahit wala, uh, walang kita ang Hello, Love, Goodbye two, bayad na siya. At kahit uh, bangaw lang ang maraming manonood, nanonood, ano, ipagmamalaki pa din nila na talagang punong-puno ang mga movie houses. Para sa akin lang to, hashtag boycott Hello Love Goodbye two. Diba? Sabihin man ninyo na di effective ang boycott ko, eh, di ba't, uh, ba't kayo defensive? Sigurado ba kayong di effective? Ba't kinuyog kayo? Diba? At tanungin nyo ang totoong team abroad na mga True-Blooded AlDub Nation nang pumunta doon ang Hello Love Goodbye one. Ano? Sila ang makakapagsabi ng katotohanan. Salamat po sa paglilinaw, Mister Pinas. Napasahin mo na naman po ang mga senior citizens, sabi ni Miss Placida Garcia. Kadiri to death yang si Sakang. Katrin nyo, oh, no? Ahoy, F Y I, masa. Mas malaki ang kinita ng I A M kesa sa Hello Love Goodbye. Siyempre, hindi po nila aaminin yung mga ganyang bagay because they are building up two artists from different networks. Diba? We know it for a fact that Sakang is very loyal sa Abaya C B N. Diba? And that's the reason why, yun din po, no, kung bakit uh, hindi nila pinagkakalandakan na mas malaking kinita ng Hello, ng uh, uh, I A M kaysa sa Hello Love Goodbye. Bukod sa ayaw, pir- ayaw pirmahan ni Maine Mendoza ang kontrata na ibinibigay sa kanya ng G M A. At ang huli naman natin komento mula naman po kay Miss Emilia Isanan. Sabi niya rito, Mister Pinas, welcome back. Alam niyo no, uh, alam niyo mga ka-Aldab, ano, hayaan niyo na lang. Uh, hayaan niyo na sila kasi mga dudangers sila. Kung saan kayo maligaya, di doon kayo. At uh, mga vloggers na double, double, uh, double standards, no? Na uh, mga mukhang pera, uh, da- dahilan na, na kumampi sila kay Sakang, ano? Na malandi din, laos na kasi si Sakang. At uh, doon sa mga vloggers na sa makabilang buhay na, no, na nakikiramay kami dito sa Iloilo na wala, na wala na kami ng respeto sa inyo. Marami na dyan ang bumaligtad. Totoo yun.
And I'm, I am very confident na tayo na lamang po, no? Talagang ma- bilang na lang ho sa daliri ang natitirang mga vloggers like us, you know, who's truly supporting Maine Mendoza and Al- Alden Richards no matter what. Diba? Kaya nga I am very proud to all of you, lalong-lalo na po sa mga sumusuporta kay Maine at kay Alden. Kaya isa niyo po ako doon, ano? Uh, pasensya na po uh, dahil um, ito po, no? Sasabihin ko na po sa inyo yung to- totoo, uh, hindi ho maganda yung nangyari kay Lola Granny. That's why uh, hindi ko po matutukan masyado yung pagre-record uh, dahil, pero wag po kayo mag-alala, both of us, no? Hindi lang po ako, pati na rin po si Lola Granny, nakatutok po sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden habang si Lola Granny po ay nagpapagaling, no? At uh, kaya po ko, kaya po humihina rin ang aking immune system dahil kahit hanggang madaling araw po, eh, kinakailangan ko pong uh, uh, bantayan si Lola Granny. Dahil hindi, hindi ko naman po siya po pwedeng uh, basta-basta na lang iwanan. Siya po nagpalaki sa akin, no? At maraming maraming salamat po sa inyong pag-unawa. Ngayon, pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. May mga nag-aaway na naman po kasi mga fans, lalong-lalo na, <coughs> excuse me po, lalong-lalo na ang mga one-sided fans, ano, fans na sumusuporta lamang po kay Maine, mga fans na sumusuporta lamang kay Alden. At uh, isa nga doon, ano, ang insidente nga bakit nga daw ba naging ganoon ka-hyper si Alden Richards sa pag-announce ng mga candidates sa Miss Universe Philippines. Nagsimula ang lahat sa naging kwento nitong si Miss Grace de la Peña na nagtatrabaho po sa pamunuan ng Miss Universe Philippines, kung saan nakita niya nga po di umano itong si Mama Ten na bago po kasi mag, uh, bago po kasi umakyat ng stage si Alden Richards, nababakas po ang kanyang kalungkutan. Batay po ito sa kwento ni Ate Grace, ha. Kaya naman eh, nung uh, after nga po ng opening spiel ni Alden Richards, tinawag ni Mama Ten, Mama Ten itong si Alden Richards sa gilid ng backstage at ipinakita po ang phone niya mismo. Kung saan, sabi nga no, ni Mama Ten, may nanonood. May nanonood. Sino nga kaya yung may nanonood? Ano? Marami nagsasabi na may nanonood lang naman yung sinabi ni Mama Ten. Bakit niyo sinasabi na si uh, Maine Mendoza yan? O kaya naman, ba't niyo sinasabi na si Kathryn Bernardo yan? Ang naaninag nga po ni Ate Grace, ano, dito po sa cellphone na nahawak niya, sa phone mismo ni Alden Richards, ay babaeng maikli ang buhok. Kaya nga sabi ng ilan, ba't nyo ipagpipilitan na ang sinabi ni Mama Ten na nanonood ay si Kathryn Bernardo? Nga si Kathryn, alam naman natin na mahaba ang buhok.
Diba? So sino pa ba ang uh, nagpapatrending uh, ngayon, na trending na trending sa social media na maikli ang buhok at nagpa-hairstyle pa sa ibang bansa? Diba? Walang iba kundi si Maine Mendoza. Kaya until now, her name was uh, brought up by the fans. Sabi nga nila, walang ibang maikli ang buhok dito na related kay Alden Richards kundi si Maine Mendoza. So it's just, uh, it's just simply mean that Maine Mendoza is watching the Miss Universe Philippines na siyang i, i, ini, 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 ini host. Uh, mali, mali yung term ko. Uh, ini-M C ni Alden Richards, ano? Sa Alden po nandun. Yun naman pala, ang marami nagsasabi, kaya naman pala ganun ka-energetic si Tisoy dahil nanonood itong si Maine Mendoza batay sa senyas ni Mama Ten. Diba? Pero syempre, dahil nga po, <coughs> dahil nga po magkaibang panig yung mga yan, wala ho, no? Talagang nagpa-, nagtatalo at nagtatalo. Sinasabi nang nila na maraming kaibigan si Alden na maikli ang buhok, nakasingikli ng buhok na Maine Mendoza. Ba't niya ipagpapalagay na si Maine yan? Diba? At uh, alam niyo naman yun, kung tayo po yung mga true-blooded aldub, uh, aldub Nation at uh, uh, alisin natin yung mga dudangers, alam na this. Diba? Alam na natin yung mga ganitong galawan ni Maine at saka ni Alden. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.